Okay guys, a good day. Dito tayo sa may Shell, no, ngayon. At magpapa-change oil tayo. So magkano ba ang aabutin ng change oil ng ating Toyota Raize? Okay guys, so sabi dito sa manual, no, kailangan natin, kasi hindi naman turbo yung sasakyan ko, three point four liters yung kailangan natin. And then ang viscosity na kailangan is five W thirty. Okay, so yan yung nakalagay dito sa manual ng ating Toyota Raize. Yan, five W thirty. Yan. So, Toyota yan guys. So meron lang akong mga natitira kasi every time na nagpapa-change oil tayo sa Toyota. So ngayon nasa Shell ako, then i-check natin magkano ba yung aabutin ng change oil natin kasi tapos na yung free maintenance ko. Okay, so walang ano, walang uh, five W thirty. So ito na lang palalagay natin, zero W thirty. So pares lang naman, no. Okay naman ilagay ito eh. Tsaka mukhang mas maganda. May matitira nga lang kasi four liters. So ito guys, kapag cold, hindi naman talaga importante halos sa atin to kasi mainit naman dito sa Pilipinas. Pero itong thirty yung importante kasi kapag nag-reach na tayo ng temperature ng engine, bumibigat na yung oil, no? Yung viscosity niya. So ayaw naman natin mag forty yung viscosity, no? Yung fuel efficiency din ng sasakyan, mababaliwala kung bibigat. So dun pala sa price, kasama na lahat, yung labor, yung oil filter, and then yung cleaning ng brakes, et cetera. Okay, so ayan, i-change oil na, no? Dumi ng engine ko guys, hindi ko pa nalilinisan yan. Yung battery na to, hindi ko pa napapalitan to simula nung kinuha tong Raize. Malinis pa yung air filter, no? Pwede pa naman. Pwede pa, no? Kahit wag mo nang palitan, no? Pwede pa, sir. Tagas ba yun? Tingnan natin kung ano.
Pagka ganun pa din, ayan, palitin na siya.
Ah, lagi ka ba ano, mabigat ka na?
Hindi nga eh.
Hindi naman.
Oo. Ah, ako lang halos lagi ito eh.
Okay. Aba.
Uh, anong code niya? C seven zero seven. Ayan guys, kompleto yung cover. Oh. Diba? Linis. Okay, so ngayon guys, uh, babaguhin natin sa trip meter, no?
Sir, lagay ko itong langis dito sa likod ah.
Sige. So, i-reset natin yung maintenance. Sabi nila ten K, no? Yung change oil. Pero gagawin ko dyan siguro to be safe, mga seven thousand lang change. eight thousand lang change oil na ako siguro. Mm. And then, for the oil filter naman, dapat naka-on yan ha, naka-off. And then, change lang din natin to eight thousand. Yan, okay? So, yun lang. Then, okay na tayo. Then, kung meron kayong tools dito na lumabas, ma-re-reset yun, mawawala yun after ng change oil nyo. Basta, kailangan nyo lang din i-reset yung change oil tsaka yung sa oil filter. So, yan guys. Mas tahimik din yung makina talaga, no, pagka bagong change oil. Mas tahimik yung makina talaga pag bagong change oil. Mas pinausukan din nila, yan. May pausok. Zero. Back to zero. Okay. So yan guys, kakatapos lang natin magpa-change oil, no? So ang inabot nga pala ng pa-change oil ko is four thousand eight hundred forty Pero yung bundle is only four thousand seven hundred ninety-three. Kaya lang nagkaroon ng add-on na fifty pesos doon sa oil filter kasi ibang oil filter yata yung uh, kinabit nila versus doon sa nakabundle nila. And then uh, ang change oil natin is every ano daw, kung kung same lagi ng brand ah, yung gagamitin natin ha, ng oil ah, is uh, ten thousand. Pero siguro ko gagawin ko mga nine thousand lang guys kasi nga yung traffic dito sa atin guys, it also adds up dun sa use ng oil, no? O sa paggamit natin dun sa engine oil. So kaya mas maganda medyo aga-agahan natin ng konti, no? Para hindi talaga nakaka uh, tikim ng kumbaga use na use na oil na yung engine natin. And then guys, uh, every six months daw, no, yung pag-change, uh, pag-change oil natin, which first comes first doon sa six months and ten thousand. So, yun lang guys, shinare ko lang naman kung magkano, no, magpa-change oil outside casa. Ngayon, nasa sa inyo naman din kung gusto niyo na mas mababang grade ng oil yung gamitin nyo. Tingin ko pwede naman kasi doon sa dati kong sasakyan, no, meron akong Wigo. Uh, ginagamitan ko naman siya ng ano ng mga hindi special na oil. Uh, wala naman ako naging problema. So, yun lang guys. Thank you so much for watching. Have a good day, drive safe, and God bless. Bye-bye.